Mga kababayan, isang napakagandang balita ang hatid natin ngayon para sa lahat ng S S S at G S I S pensioners. Kumpirmado na. May dagdag bonus na. P thirteen five hundred at taas na twelve six hundred ngayong Nobyembre twenty twenty-five. Totoo ito at hindi chismis. Kaya siguraduhin panoorin hanggang dulo para malaman kung sino ang makatatanggap at kailan at maikikredito sa inyong mga account. Ako po si Your Name at bago tayo magsimula, huwag kalimutang isubscribe ang ating channel Balita S S A Pensyon para lagi kang updated sa mga bagong anunsyo at benepisyo. Magandang araw po sa lahat ng ating mga S S S at G S I S pensioners. Isang napakagandang balita ang ating ibabahagi ngayon. Kumpirmado na po mula sa pinakahuling ulat na parehong ahensya, ang S S S at G S I S, ay magbibigay ng thirteen thousand five hundred bonus at twelve thousand six hundred dagdag sa buwanang pensyon ngayong Nobyembre twenty twenty-five. Ayon sa opisyal na pahayag, ito ay bahagi ng taunang year-end adjustment na layuning tulungan ang mga pensioners na makasabay sa tumataas na gastusin lalo na ngayong papalapit na ang Kapaskuhan. Ibig sabihin, hindi lang regular na pensyon ang matatanggap ninyo ngayong buwan. May extra bonus pa na diretsong ikikredito sa inyong A T M o e-wallet account. Para sa mga miyembro ng S S S, ang thirteen five hundred ay bahagi ng thirteenth month benefit at Christmas bonus. Habang ang twelve six hundred na dagdag ay bilang adjustment sa cost of living allowance, C O L A. Ipinahayag ng Social Security System na nais nilang maipadala ito bago pa sumapit ang Disyembre upang ma-enjoy na ng mga retirees ang kanilang benepisyo sa mga darating na holiday. Sa kabilang banda, ang G S I S ay nagpahayag din ng kahalintulad na magandang balita. Ayon kay G S I S President Wick Veloso, tiniyak nila na ang lahat ng eligible pensioners ay makatatanggap ng kanilang bonus simula Nobyembre fifteen hanggang Nobyembre thirty, twenty twenty-five. Ang halaga ay automatikong ipapasok sa kani-kanilang A T M cards o land bank accounts. Kung tatanungin, sino-sino nga ba ang kwalipikado sa thirteen thousand five hundred bonus na ito? Ang makatatanggap ay ang lahat ng retired, old age, survivor, disability, at permanent pensioners na aktibong tumatanggap ng buwanang pensyon bago Nobyembre twenty twenty-five. Para naman sa mga may pending claims o bagong retirees, maaari silang makasama sa susunod na release batch pagkatapos ng verification process. Bukod dito, ipinaliwanag din ng S S S na walang kailangang gawin or form na sagutan ng mga pensioners. Hindi na rin kailangang pumunta sa opisina dahil automatic na ipapasok ang bonus at dagdag pensyon sa mga verified accounts. Gayunpaman, pinaalalahanan ng ahensya ang lahat na mag-ingat sa mga scammer na gumagamit ng peking text messages or emails na humihingi ng personal na impormasyon kapalit ng bonus verification.
Samantala, marami rin sa mga pensioners ang nagpahayag ng labis na tuwa at pasasalamat. Ayon kay Mang Ernesto, isang setenta anyos na pensioner mula sa Quezon City, malaking tulong ito sa amin ngayong papalapit ang Pasko. Kahit papaano, makakabili kami ng handa at mga regalo para sa mga apo. Sa kabuuan, malinaw na layunin ng S S S at G S I S na iparamdam sa ating mga senior citizens na hindi sila nakakalimutan ng gobyerno. Ang tulong pinansyal na ito ay simbolo ng pagkilala sa kanilang kontribusyon sa bayan at paghihirap sa mga nakaraang taon ng pagtatrabaho. Kaya sa mga pensioners na naghihintay, huwag mag-alala, malapit na malapit na ang inyong P thirty thousand five hundred bonus at P twelve thousand six hundred dagdag pensyon. I-check lamang palagi ang inyong A T M, accounts o mobile banking apps upang malaman kung pumasok na ang inyong benepisyo. Ngayon nga mga kababayan, malinaw na malinaw, confirmed na talaga ang P thirty-five hundred bonus at ang P twelve thousand six hundred dagdag pensyon. Para sa lahat ng S S S at G S I S pensioners ngayong Nobyembre twenty twenty-five, hindi na kailangang maghintay pa ng Disyembre dahil mas pinaaga na ng dalawang ahensya ang kanilang paglalabas ng benepisyo. Isang napakagandang balita ito lalo na't marami sa ating mga lolo at lola ang umaasa sa kanilang buwanang pensyon para sa pang-araw-araw na gastusin. Ayon sa opisyal na tala, sisimulan ang pag-credit ng bonus at dagdag pensyon simula Nobyembre fifteen hanggang Nobyembre thirty, twenty twenty-five depende sa schedule ng inyong bangko. Ang mga pensioners na may A T M account sa Land Bank, Union Bank, R C B C at D B P ay inaasahang unang makatatanggap dahil sila ang may direktang koneksyon sa S S S at G S I S payment system. Para naman sa iba pang bangko, maaaring umabot ng ilang araw bago makita sa balanse, kaya mainam na regular na i-check ang inyong account. Dagdag pa rito, ipinaalala ng S S S at G S I S na walang processing fee, walang deduction, at walang kailangang i-verify online. Kapag may natanggap kayong text o email na humihingi ng impormasyon kapalit ng bonus release, siguraduhin huwag itong pansinin. Ang mga ganitong scam ay naglalayong makuha ang inyong account details, kaya laging tandaan, tanging sa opisyal na anunsyo ng S S S at G S I S kayo maniniwala. Sa panig naman ng mga pensioners, maraming netizens na ang nagpahayag ng kanilang kasiyahan. Ayon kay Nanay Lourdes mula sa Cebu, talagang napapanahon itong bonus na ito. Ang daming gastusin lalo na't malapit na ang Pasko. Salamat sa S S S at G S I S sa pag-aalala sa amin. Isa rin itong magandang paalala na ang gobyerno ay patuloy na nagbibigay ng suporta sa ating mga nakatatanda. Hindi lang sa pensyon, kundi pati sa mga dagdag benepisyo at medical programs. Sa mga naghihintay pa ng kanilang thirteenth month bonus, huwag mag-alala. Ayon sa ulat, sabay-sabay itong ipapasok bago matapos ang Nobyembre para siguradong ma-enjoy ng lahat ang Kapaskuhan. Kaya siguraduhin updated ang inyong contact at banking details para walang aberya sa payout.
Sa kabuuan, ang Nobyembre twenty twenty-five ay buwan ng biyaya at pasasalamat para sa ating mga S S S at G S I S pensioners. Ito ang patunay na patuloy na ginagawa ng paraan ng gobyerno na maibsan kahit papaano ang bigat ng gastusin, lalo na ngayong panahon ng mataas na presyo ng bilihin. Kaya kung isa ka sa mga pensioners, congratulations! Malapit mo nang matanggap ang iyong thirteen thousand five hundred bonus at P twelve thousand six hundred dagdag pensyon diretso sa iyong A T M. Tandaan, ang bawat sentimo nito ay bunga ng inyong pinaghirapan, kaya gamitin ito sa makabuluhang paraan. Ako po si Your Name at ito ang Balita S S A Pensyon. Nagdadala ng totoo, malinaw, at positibong balita para sa ating mga pensioners. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang channel na ito para sa mga susunod pang updates tungkol sa S S S, G S I S at Universal Social Pension Programs. Maraming salamat po at maligayang Nobyembre sa lahat ng ating mga senior citizens.